Nakaarya si Yokido karon lang. Abi ang isda na asto nga yun ang labo. Ah, Yokido ay. Ana ana ana. Ana mana si Yokido. Daming isda, ang isda. Dami. Ayan o. Grabe, pakadami mga isla. Ayan o. Good morning mga kaisla. So, nakaarya si Yokido karon lang. Abi ang isda na asto nga yun ang labo. Ah, Yokido ay. Ana ana ana. Ana mana si Yokido. Wala nakaarya. Ah, sila Yuboy ay. Nakatakdo sila Yuboy. Tara po ko to tanawa. Naglingin no ang isda na para napasto nga sa baron. Ayan o. Ano mga isda? Oh, yan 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 oh. Yan. Isda yan. Ano isda? Yan o. Hmm? Isda yan, nandiyan, nandiyan, nandiyan sa gitna ng lambat. Ayan. Kita nyo? Oh, ang dami nga pala mga isda. Oh. Hmm? Dami. Isda yan ha. Nandyan talaga sa gitna ng lambat yung isda. Oh, yan oh. Yun. Yun. Oh. Laka, dami mga isda oh. Nandyan talaga sa gitna. Yung isda, ayan. Ang dami. Tara. Ah, may isang tao pa nagtama-tamba no. Pang hindi mawala yung isda sa loob ng lambat. Yun, oh. Yun, yun. <laughs> Parang naglaro lang ang mga isda sa loob. Lambat, hala. Ayun mga isda. Sana no, mahuli lahat. Si Gracia na eh. Oh, ayan oh. Oh, isda. Oh. Sa dagat kasi mga kaisla no. Minsan-minsan lang, no. Sa meron, sa wala, pero balik na naman. Andiyan no? Ang dami. Lunod yung lambat no. Ayun no. Pang hindi makawala yung isda no sa gitna. Lagyan nyo na ng pamatlaw. So abangan nyo mga isla no, kung gaano nga pa karami yung kanilang nahuli ngayon. So um, uwi muna tayo, magkuha tayo na sa ating action cam. Kakarating ko lang, galing nagkuha sa ating action cam. Hey! Kay murag nindot kay tan-awon sa tunga ron. Yung kanina naglabo-labo dito sa tunga des dia. Diri sa sud pukot. Yan. Si Ego yo. Yan o, pamot ni Yo, Helio. Pamot nila Yuboy ay. Daplin. Yan. Pamot ni Arnel. Yudindo.
Shout out sa itong kauban karon si Ingracio. Yan, galing laot. Walang huli kahit isa. Pero okay lang. Ganyan talaga ang buhay mandaragat. <laughs> Paminsan-minsan wala at minsan ding meron.
Oh no!
Pambihira lang kasi sa dagat. Pero meron namang bulto-bulto naman yung grasya pag meron. Katulad nito, ang dami sa loob. Tingnan, ting, tingnan natin mamaya kung sa ilalim sa lam, sa ilalim no, dagat, kung gaano nga ba karami. Kita nyo. Kita nyo mamaya kung gaano nga ba karami yung isda sa loob. Pag marami no, parang umit, umitim na yung isda sa loob sa kadami sa isda. Kaya tingnan natin mamaya. Maligo tayo. Kaso wala tayong antipara. <coughs> Ganyan kami no kapag may kapag makaarya, magtulungan kami upang makuha yung isda sa loob. Pag makuha yung isda, bibigyan naman kami sa namamay-ari. Lahat ng bangka na pumunta dito, bibigyan kasi talaga pang ulam.
Wow!
So ayan mga kasala, kailangan ba tayo? Makahiram tayo kay Egoy sa antipara. Ayan o, ang bangka. Hmm, tingnan natin sa loob. Kaya sila ang gira. Ayan ang pressure. Nayos na lang yung lambat ha. Okay, nayos na lang yung lambat. O hindi makatakas ng isda. Ya, ya L C mo nagbira.
Ato sila tabangan sa pagguyod sa pukot dito sa lawitan. Aron mudikit na ang pukot, uh, pagamay ba. Aron ang isda ato na sa tunga magpundok. Tara. Ah. Ang usa nagkuha sa batuan sa ilawom. Kami po dire sa patawan guyod. Pero ang compressor mo na naguyod sa ilawom. Batuan na kami po dire sa igbaw. Ayan mga isla. Yan. Kita na to tagtaod. Kung sa kadaghan sa isda ang lagom na ron. Isda sa tunga. Hala, ayan mga isla, ang dami. Ayan oh. Oh, nangitim sa dami. Ayan, isdang nanong isla oh. Ah, kapal. Walang isda. Ayan, titi ko. Ah, ang dami ng isda. Ah, Pero mga isla na, pundok na. Gipin ang pukot oh. Nangadas tunga. Ay, langon-langon na sila nangita. Nalulubat na itong GoPro. Sayang ah. Lumapit kami na pang manghingi. Pang ulam lang. Uy. Ano yan? <laughs> Compressor, grabe yung hangin no. Lakas. <laughs> Dari no, alam compressor. Eh. <laughs> Sabi lang. Compressor. Ah, lobat ay. Lobat. Hindi pwede ito slob. Na, isda sila maging tuway na. Tuway, Nick. Tuway na. Tuway ng isda. Ah, nagbira na sila. Ang nagbira si Yo Arnel, Yo Jesus, si Josue, ug si Yo Helio. Ano nagbira ron? <laughs> Oh, ah. Mga suga magbira eh. Mano-mano rin nga pagbira no. Sama sa mga dagko nga pukot ba, mga panagatan. Makina yung bira. Mano-mano lang sa pagbira sa lambat.
Ayan o. Yung mga bangka naman maliliit na lumalapit. Pang manghingi ng pang-ulam. Ibang bangka. Ngayon lang narating galing laot. Ayan sila yung iba. Yung ibang bangka. Andun. Hoy, ay ko bliso? Ami ko ha? Mayroon pa ako nga to. Meron po, dua ko na mulyoso. Kuhan. Asang isda? Wa mo lagi. Wa aja ko. Titi ka na goro na. Na tikol? Wa. Ha? Siyam na akong namo, kita sa mga bira kay ka. Kuno be? Allah. Yawa. Oh. Ya.
Asa ba orang balik.
Iya. Iya ko sabid. Igoy igoy duha ko kabok. Duha ko kay igoy. Wa wa ko zero ko. Kini kini labuha pabor tayo kuha wala na ko hamagi. Ari ari lang ko agi sa kuan. Laod. Kay kilakido nagkuan man. Ya kana sila nursing. Kana sila nursing. Na, wag kita nagbira. Tara mga isla, magbira. Mga tuway. Igoy raman to. Eh kamera man ba na. Tara sila mga isla no. Tuway. Ah, si Ikot naman no. Lumapit si Ikot. <laughs> Ang grasya. Dara mga isla. Yan. Ang tuway. Tingnan na sila magbira. Yan ang mga tuway. Okay sana. Ubay-ubay na ganun ni Carno kay naabot no. Si Carding oh, naabot na. Yung mga kasama ko sa panubid no. Ano? Pangawil, pangawil or panubid. Ayan. Ah, tuway isda. Ayan, hukbit na si Osbio. Naghukbit na sa isda. Ayan.
Kuway na. <laughs> Ang panulo, yari na. <laughs> Apong nga day. Yan o. Puti na ang lambat mga isda. Isdang lanhuan. Yan. Timing no ah. Lubat atong kamera. May pagkuhan sa isda. Pag hamag pukot ba, nalubat itong kamera. Sayang. Yan mga isda, puti-puti na. Ito, pero di isnahan. Bagas puti oh. Ilawom isda na. Dami oh. Yan, mukling. Ayan oh. Yan mga isda, puti-puti na yung lam lamba to, ilalim oh. Ayan, dito, ang dami. Ayan oh. Grabe, pakadami mga isla. Puti-puti. Dami pala mga kaisla. Ayan oh. Puro isda yan ha. Hmm? May lapad, may lapad-lapad din oh. Mga isla. Ayan oh. Dami mga isla, ayan oh. Ala, daghan. Woohoo, daghan. Dami mga isla, ang dami oh. Oh, lumpong. Dami ba? <laughs> Daghan. Uy. <laughs> Yan mga isla. Yan. Puti-puti na yan. Yan sila. Ayan sila, yung kasama. Uy, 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 uy. Uy. Daghan, kadagko gud. Oh, oh. Kitigon na. Kitigon mo langoy na. Ang bata-bata pa. Kitigon ng lumangoy. Yan, dami. Yan si Gary B. Gary. Si Gary. At si Kiko Pangilinan. Ano guys lang? Tara. Ibugkos di. Isda ah. Pundo eh, halida kadaghan. Lapad-lapad. Ah, ini an.
Sana kaya? Yan oh. Puro isda yan oh. Ay, ang dami. Tara mga isda, pundok ng isda. Yan ya. Lain man panahon, dampog-dampog. Bagsak ang dampog. Talisik na. Hindi mauwan ron. Yan. Yan ang isda ang kumawa, no? Ang aga pa, nagkawa na na. Ayan, no? Yan. Dami pang isda sa ilalim. Yes! Malapit nang matapos. Ayan, no? Dami, oh. Daghan, oh. Ayan ang isda, ang dami, oh. Ay. Dag ko ano ana. <laughs> Ah, sagol, oh, lapad-lapad.
Gulmarambakon. La Danielo nakadaag no. Kadako ba ay? Asahan mo sa kilo. Ito na pa sila mo. Apa eh, marambakon nila wala wala nagkuan. Tuway. Ayan na si Kido ang nakaarya. Nagrasyahan sa sayo sa Kabuntagon. Ayan. Ano, mga nilas na. Pukot. Wala na. Tapos na.
Okay, ayan, namigay na si Yukido ng isda. Ayan, pangulam.
Ito, ito, binigyan na ang ulam. Sa, binigyan na tayo. Ay. Thank you, yo. Thank you. Ano kasi na, binigyan na na. Yung mga maliliit na bangka. Binigyan ng pang-ulam. Tayo, binigyan naman, oh. Thank you. Yan, yan kami mga kasama. Sa panubid, binigyan na, na din. Ilang kilo kaya yan mga isla? Oh? Kargado ng bangka ni Iyo Kido sa dami ng isda. Yan ah. Limbangay oh. Yan ang magbili sa kanilang isda mga kaisla. Yan ang bumili. Tara, uwi na tayo mga kaisla, no? Kaya dere lang kutob mga kaisla, no? Muna yung ginabuhi sa isla. Ayan. Salamat sa inyong paglantaw. Please like and subscribe. Thank you. God bless.